So join me again sa ating recipe na gusto na namang ibahagi sa inyong lahat. Isda, cabbage, kamatis, sili, onion, ginger, at lagyan natin ng malunggay. So ayan. Join me guys kung paano natin gawin at kung ano ang ating recipe gusto na namang ibahagi sa inyo ngayon. Yan, sa ating kumukulong tubig, i-add natin ang dalawang pirasong ginger, isang pirasong onion, tatlong pirasong maliliit na kamatis, at hayaan muna natin diyang kumulo sila. Yan, lagyan natin ng black pepper. Durog na black pepper na. Lagyan din natin ng patis. Konti lang. Lagyan natin ng konting asin. Sabaw pa lang yan. Ayan, pwede na natin i-add ang ating isda. <laughs> Sabay na rin natin ang ating repolyo. Ayan. Masarap yan. Plus, ang ating tatlong pirasong sili. So, hayaan muna natin diyang kumulo pa. Ayan, check natin ang kanyang lagay. Oh, looking good. Konting pakulo pa. So, ano nga isda natin? Oh, okay na rin palang isda natin. So, ano bang iba? Labas nga kayo dyan. Dalawa. Ayan. At magla-last touch tayo sa ating ayan, malunggay.
At dito na natin i-end. Hopefully, nagustuhan nyo ang ating pamamaraan ng pagluluto dito ng sinabawang isda na mayroong gulay na cabbage at malunggay. So that's all. Thank you again and maraming salamat sa pagsabay. Yan ang ating masarap na recipe na naman ibinahagi sa inyo. And that's all guys. Masarap, malinamnam, malasang isdang sinabawan. So that's all. Bye-bye!